Kiko! Kiko!
Hindi pa ba lumalabas si Kiko?
Hindi pa po.
Eh, naku, siguro hindi pa tapos yung ginagawa niya. Sabi niya may kinukumpuni raw siya. Eh, may sorpresa daw siya sa atin.
Tawagin na po natin si Kiko at si Sienna.
Sige, pero mas mabuti siguro kung sabay-sabay natin siyang tatawagin, ha? O, payag kayo?
Opo!
Sige, ha? Isa, dalawa, tatlo.
Kiko!
Kiko!
Kiko! Kiko!
Kiko! Lumabas ka dyan, Kiko!
Kiko nga naman!
Kiko!
Bulaga! <laughs>
Kiko! Iyan ba sorpresa mo sa amin?
Opo. <laughs>
Kiko, bakit ka naglagay ng bintana dyan?
Eh kasi gusto ko kayong gulatin lagi. Kaya dinagdagan ko ng bintana itong bahay ko para marami akong pwedeng dungawan. Pwede dito sa ibaba at pwede rin sa itaas. Bulaga! <laughs> Oh, ano?
Ikaw talaga, Kiko, ah!
<laughs>
Kung ano-ano nasa isip mo. <laughs>
Ang dami mong napaplano.
O, sandali. Oo nga.
Oo nga.
Teka, ah.
Kiko?
Bulaga! <laughs> Sandali. Bulaga!
Ay!
Oh, nagulat kayo, no?
Nako!
Bulaga!
Talaga! Ay!
Nagulat kayo ulit. Naunahan ko kayo. Bulaga! <laughs> Bulaga! <laughs>
Sila naman ang mabigat. Siya naman ang magaan. Sila naman ngayon ang mabigat. At siya naman ang magaan. Pantay na ulit ang kanilang bigat.